So, what is good guys? We are back again for another vlog dito lang sa ating munting channel. And for today's video guys, meron tayong konting problema dito sa barko. Which is basically, yung isa sa mga angkla namin sa may proa ay nahulog. At nahulog yung angkla namin kagabi pa. Ngayon, hinahanap or nilolocate kung nasaan nahulog. Pero malapit lang din naman kami sa pinaghulugan nung, nung angkla namin. Ngayon lang kasi is ngayon lang nagkaroon ng time para ma-locate ulit kung saan yung angkla namin, kung saan nahulog yung angkla namin. Medyo mahirap lang kasi guys dito. Kasi ito, eh, yung, yung dinadaanan ko dito is medyo madaming nickel. Kaya daan-daan na sa pagdaan. Yan, medyo makapit tong nickel na to pag nabasa. Makapit tong nickel na to pag ano. Yan, wait lang. Ayun sila. Ano. Ina, uh, inaangatan nila. Kanina pa kasi yan. Kanina pa sila nandito. Ay, kanina pa sila nagbibira ng angkla. So yun guys, malapit na tayo sa unahan. Nandito na tayo guys, papakita ko sa inyo.
Mm, Vagina Plus!
Ano na boy? Kamusta? Just one.
Oh, para, para, para! Para, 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 para! Oh, O, yun, dito, sabi ni Ian, oh.
Di ka na ba? Ang puti, pwede ba i-area na puti? Kay anda ko may tiraw la. Puti na pisi ba? Pwede ba i-area na nila?
Dapat tatlo, pwede na tatlo.
Ilaw na nila ba?
Uy, puti ko. Hoy, ayusin mo pag-vlog ha.
Ba, may masiuso, may magkasambila to. Dalunggan niya. Sa kong raniyo?
Ah, Di, na shackle re ba? Yanas kanina, shackle.
Di pa hair si kamay lagi.
Kanina nabili mo ano?
Bubo ra man kanina nabilin.
Eh, paitaan ang ligo na to.
Siyakol ba? Ikaw na lang tao sa kuwan ba?
Pahangin ang gamay.
Ikaw na lagari ka kami lagari na.
Ha? Ipahangin ang angkla kay atong isakol.
Dan, ba, ang puti pwede na i-down kay biraw na dako.
Pila ka dupa? Area, area. Pila ka dupa?
Ria, ria, ria.
Alay sa bayot! Putang ina ka bayot.
Tang ina mo!
B T S?
Ato na na. Aron maka kuan ba makagimok ba?
More moments later.
So yun yung kaganapan sa Proa. Nakabalik na ako dito sa Kampusan. Kaya ang inaano na ngayon, yung mabalik yung angkla. Kasi yung angkla dito sa starboard side, yun yung halos ginagamit namin pag kami mag-aangkla eh. Yung minsan lang namin ma magamit yung angkla sa port side. And ayun lang. Ayun lang guys muna so far. Balita. And ayun nga pala guys, malapit na tayong bumaba. Almost two weeks na lang. Basically, ang nalalabi dito sa bar ang nalalabi ko dito sa barko. Kaya inaasikaso ko na din na halos lahat ng mga dapat kong asikasuhin, papa, ang mga papapirmahan ko. Ayun. Kailangan ko nang asikasuhin lahat yun. Uh, inaasikaso ko naman din ah. No. So yun guys, kita-kits lang mamaya ulit. Update ko lang kaya.
So yun guys, good morning. And basically, nandito ako ngayon. Ayan guys, nasa hotel na ako. Bali, ah, uh, pababa na ako, no? Nakababa na ako ng barko guys. And kagigising ko lang, seven fifteen ng umaga guys.
Gusto ko lang din experience lahat ulit dito. Gusto ko lang din makatulog ng maayos after ng one year na, na halos unti lang din ang tulog. Makapagpahinga ng mahaba. Ayun, yun lang. As of now. Hindi na ako nakapag-vlog. Hindi, hindi, na, hindi ko na na-vlog lahat. Mula dun sa barko hanggang, hanggang dito kasi tingnan yung, tingnan nyo naman yung dala ko guys. Ayun yung dala ko guys. Ito, itong, itong apat na to. Yan. Dala ko yan guys. Hanggang dito. Ito, backpack, maleta, body bag, tapos safety shoes at saka yung uh, pasalubong ko. Kaya, kaya yung kamay ko puno, puno guys. Hindi ko, hindi, hindi ko talaga maano yung, hindi ko talaga mahawak ang cellphone ko para mag-vlog. Kaya ayun. Ngayon, pahinga muna tayo saglit tapos uh, ano pa bang gagawin? Um, try natin na puntahan yung opisina mamaya or sa Lunes or sa Martes na. After nun, ay before yun, siguro habang nandito pa tayo, mag-asikaso na din tayo ng mga ibang uh, dapat ayusin para at least, alam niyo yun, wala nang hassle pag pagpunta ng Manila. Kaya ayun lang guys, kita-kits na lang.
So yun guys, nandito na ako sa Davao International Airport. And ngayon guys, ng alas ng twelve twenty yung flight natin papunta ng Manila. So, uh, eleven pa lang, eleven quarter, quarter, quarter to twelve guys is yung ano natin, yung, yung, pa-, yung boarding time natin is eleven fifty-five ata ang boarding time namin. Yung boarding time ko, eleven fifty-five. So ayun, ngayon pa lang is seven pasado or eight na pasado.
Uh, inagahan ko na para at least hindi ako ma, ano, ma, malate. At saka magche-check-in baggage pa ako dito. So yun guys, kita-kits na lang ulit mamaya. This is it, pansit guys. Nakapag-check-in baggage na ako and ngayon, papunta na ako ng uh, domestic departures. Yan. So, ayun. Ayun. Kita-kits Alabang, kita-kits Manila. Let's go! Hihi!
Twelve seconds later. Moments later.
So yun guys, sakay na tayo ng aeroplano ngayon. Boarding na guys. Ayun, boarding, boarding na guys. Malapit na mag-boarding.
Twenty minutes later.
For now guys, goodbye Davao. Goodbye Davao. Let's go. After one year ng pagtitiis guys, red carpet. Wow! Nice! Davao. Ay! Yun guys, nakasakay na ako. Ayan. So ayun guys, nakikita nyo paalis na kami mula sa Davao International Airport papunta ng uh, N A I A. N A I A. And by that moment, grabe yung feeling ko bago ako umalis dyan sa airport na yan.
Airport. We are now taxiing towards N A I A Terminal three for your proper and safe disembarkation.
So yun guys, nandito na tayo sa N A I A, N A I A Terminal three. Kakalapag lang namin. And ayun, nakauwi na ako sa wakas. After one
Once again, we would
But I'm broken hearted, cry, cry, cry. But I like to party, but I got nobody. But I'm broken hearted, cry, cry, cry. But I like to party, but I got nobody. But I'm broken hearted, here on my own.